Kumusta, mga kabakyard? So ngayon guys, sasagutin lang natin to dahil first timer. So mag-iinahin. So babasahin lang natin guys, katanungan mula kay Zorin Portik. Idol, mag 5 months na dumalaga namin. First time pa kasi na kami, Pigrolac grower pinapakain. Ano po kasunod ipakain at ano na vitamins ang pwede turok sa kanya? Sana mapansin nyo comment ko. Salamat po. So, grower. So, pag gawing inahin guys, mas maganda kung hindi na natin papakainin ng finisher. So, kung napakain man, i-transfer ka agad sa developer. So, ang kasunod po niyan sir, grower then developer. So, ito yun sir, pwede yan, maganda yan, premium developer po ng Pigrolac. So, sa vitamins, hindi mo muna kailangan ng magbigay ng kung ano-anong vitamins pa kapag dumalaga. So, pag dumalaga pa kasi is condition pa yan. So, fresh na fresh pa yan. So, wala munang vitamins, tamang pakain lang at quality feeds pinapakain natin. Yan, premium. So, nakakatulong ang developer for development sa ating gilt or dumalaga. So, magandang feeds po yan. Complete nutrients na po yan. Yung kung ano yung kailangan ng ating gilt. So, complete na po yan. So, pinapakain po ang developer 5 months kapag nasa 100 kilos na. So, pwede na yan, start developer hanggang sa edad na ma-EI, hanggang sa mabuntis, hanggang sa ika 100 days or 210 days. Pwede yan yung pinapakain natin yung developer. So, kapag pwede sa 105 days, then change feed kayo into developer into milk maker. So, ito naman yung maisasuggest ko sa inyo guys na pampagatas na gatas na subok, subok ko naman na talaga. So, hindi pa ako Pigro Idols guys. Yan na yung gamit ko, milk maker, pampagatas sa inahin. So, subok ko na yan guys. Magatas po talaga ang inahin at quality yung gatas na ilalabas. So, makikita nyo po yan sa resulta ng mga biik. So, isa sa problema sa ating mga backyard is kulang yung gatas ng ating inahin, lalong-lalo na kapag maraming anak. So, yan yung ipakain nyo guys at tamang sukat sa pagpapakain. So, kapag nasa 10 kilo, 10 heads above, so dapat ang pinapakain yung feeds niyan guys is nasa 5 to 6 kilo a day kapag ganyan nakarami. So, meron na akong feeding guide dyan na makakatulong sa inyo simula makapanganak hanggang sa maiwalay. Mula na EI hanggang sa nakapanganak. So, meron akong feeding guide dyan. So, yun po sir, sana nakatulong sa inyo yung aking kasagutan na simpleng kasagutan ngunit ang napakahalaga po sa inyo. So, yun po, pa-share na lang for idea. Maraming maraming salamat. Happy farming and God bless.